Bulaga! Nagulat kayo, no? Ako din nagulat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Joanne po. At ito po ay may kaugnayan sa aking Tula Challenge na huling yugto na mayroon pong temang literatura sa pagitan ng nasyonalismo at realismo. So, nung nakaraan po, ang hiningi ko po sa inyo ay mayroong impit at walang impit na tugmang patinig doon po sa ikalawa at ikahuling huling saknong nung ating soneto. Pero nagkaroon nga po ng adjustment and aside from that, yung aking pong computer ay hindi pa nagawa. So ngayon, okay na po siya. Kanina po kinuha ko. Ito na po siyang muli. Kapiling ko na po. So, upon reading po, 11 po yung mga nakasali. So, inisip ko na lang, kung 11 sila, edi lahat sila panalo na. Yay! <laughs> Ang generous naman ng batang yon. <laughs> Salamat po sa lahat ng sumuporta, sumali, at sa mga sumusuporta sa akin sa likod ng aking mga patula challenge mula nung unang yugto, ikalawa, ikatlo, at ngayon po. So, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Hindi ko na po babanggitin ang inyong mga pangalan. Alam na po ninyo kung sino-sino kayo. Ayan. So, umpisahan na po natin doon sa tatlong consolation prize na makakatanggap po ng tig 20 pesos. So, lahat po nanalo para walang gulo. Ayan. Talian natin ang buhok ni Inday. Okay. Ang una pong makakatanggap ng 20 pesos as consolation prize po ay mayroong tula na ang pamagat ay Sagana, Sagad Na. <clears throat> Ito po yung tula niya. Sa bayang Sagana ako'y isinilang, sagana sa dusa't krimey umaapaw. Katarungay bingi, makupad dumatal, sakim na ugali iwinawagayway. Laging nasa tuktok mga dambuhala ang aliping dukha, sandatay pagluha. Gulo ang isip at salat sa biyaya, hindi makapalag kahit mapinsala. Kahit sa pag-idlip hindi mapayapa. Ang literatura'y nagsilbing lakas upang ang tiwalay aking mailahad. Madlang nakapiring nawa ay mamulat, magkaroon ng tapang buntot na nabahag. Sana'y magkaisa itong aking lipi upang ang tatsulok ay hindi na maghari. Ayan, ito pong tulang ito na mayroon nga pong pamagat na Sagana, Sagad Na ay nagmula po kay Sir June Arabe. Thank you so much po, sir, sa inyong pagsali. Kung mapapansin po ninyo, yung ikalawang saknong po ng inyong tula ay mayroon pong limang linya.
Pero napakaganda po ng inyong mensahe. Kaya maraming salamat po. <clears throat> At ang sumunod naman po na makakatanggap ng ating consolation prize ay may tulang pamagat na Tanyag at Bansag. Basahin ko po sa inyo. Tanyag at Bansag. Bukang liwayway mo, perlas ng silanganan, pinagkakaingatang hiyas na tunay. Bawat gampanin mo'y di maililihim dahil ka sa katawagang nilayaw. Tanyag sapagkat alam ang realismo, totoo sa lipunay ipinapakita, waring bansag ang pagka-nasyonalismo, pinagmamalaki pagkamakabansa. Daming aral ang sa ati itinatak, henerasyong tinahak di malilihis. Ang lahing pinagsimulan ng maagap, baybayin aking titik, ito'y walang bahid. Kasanayan, kasaysayan sa aking dugo, mabibigo ka lang, ito'y walang biro. Ayan, ang tula pong ito ay nagmula kay Joseph Marsan. Thank you, Joseph. Tanyag at Bansag. Thank you so much. <clears throat> At paki-message niyo po sa akin yung mga GCash number ninyo para po ma-send ko sa inyo after na itong video na to ang inyong mga prizes. And again po, dun sa mananalo ng tatlong natatanging tatlong first, second, and third prize po, ay meron po kayong matatanggap na trophy mula sa akin. Pero po, iyon po ay madidelay dahil po pag-uwi ko pa po yung mapapadala sa inyo. And also, sa last po, tatlo po silang may consolation prize. <clears throat> Ang last naman po ay si may tulang Pilipino ako, matapang ako. Alright, basahin natin to ng maayos. Isang gasera sa gitna ng karimlan, sa pamahala at simbahang mapanglaw, pumukaw sa bawat agam-agam ng Pilipino sa Kastilang mikhay. Namulat lahat ng mga Pilipino, lumay sandatang binabaid palagi, alas na agimat hindi magigiba, kahit Pilipino'y napalupagi. Realismo na naging malaya ang yapak, nasyonalismong pusong namayagpag. Sinilangay nakaalpas sa rehas, katalinuhang ginamit ng maalab. Realismo at nasyonalismo'y nag-iisa, laya ng bansa na aapuhap ng buo. Ayan. Ito naman po ay nagmula kay Ivy Joy Asilvique. Thank you so much, Ivy.
So, yun po yung tatlong nanalo ng ating consolation prize. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po sumali pa po kayo next. Maybe by December po. Si June Arabe, Joseph Marsan, Ivy Joy Asildique. Thank you so much po. Sila po yung merong tig 20 pesos sa akin. Message niyo po sa akin ang inyong mga GCash number para po ako ay makapagbigay ng aking obligasyon. Maraming salamat po. And now, para sa limang natatangi, nagulat ka, no? Ako din. <laughs> Umpisa natin sa aking natatangi. Meron ba akong natatangi dito? Of course, ang aking natatangi dito ay si Nanay Gloria G. Agustin. Sinabi ko yung pangalan agad-agad. Ang pamagat ng kanyang tula. Nay, thank you po. Ma'am Gloria, thank you po. Ang pamagat ng kanyang tula ay Saan Nagtatago ang Liwanag? Alright, basahin ko ha. Pag narinig nyo naman, baka may mga gusto kayong sabihin sa mga tula ninyo, i-comment nyo po sa comment section yung mga nais nyong sabihin. Huwag po kayong mahihiya, hindi ko po kayo i-judge. <laughs> Isa lang po kong hamak na nilalang. Oh. Okay. <clears throat> Para po ito sa limang natatangi, uunahin ko po si Ma'am Gloria G. Agustin. Saan nagtatago ang liwanag? Ang pagkakaisang ipinananawagan ay nagsilbing pain upang magtagumpay. Liwanag sa dilim, malaong inasam, magandang bukas ang ngayoy tinatanaw. Mga leader kuno nag-aanyong tupa, handog ay buhay na sagana't masaya. Matapos palaring maluklok sa pwesto, malayo ang tingin, lakad taas noo. Saan nga ba nagtatago ang liwanag? Ikinukubli ng maitim na ulap. Kay rami na, kay rami ng mga nagsilbing huwad. Sa lahat ng dako'y lihim na nagkalat. Mga nagdurusang uhaw sa kalinga, bigyan ng pag-asa, lawitan ng awa. Gustong gusto ko yung line dito ni Ma'am Gloria na ikinukubli. Saan nga ba nagtatago ang liwanag? Ikinukubli ng maitim na ulap. Kay rami ng mga nagsisilbing huwad, sa lahat ng dako'y lihim na nagkakalat. Lihim na nagkalat. Thank you po, Nay! Ayan, you got yourself a 50 pesos. Lima po yung makakatanggap sa akin ng tig 50 pesos para po dito sa limang natatangi. Ayan. <clears throat> Bumabalik sa isip ko yung bigyan ng pag-asa, lawitan ng awa. Ay, ang ganda. Thank you po. Thank you po, Ma'am Gloria G. Agustin. And kanya pong tula ay Saan Nagtatago ang Liwanag. And next naman po, punta naman po tayo dito sa bagong basa ko lang na tong, bago lang po siyang sumali sa akin. And thank you kay Sir Anacleto. Siya yung nag-mention dito para sumali siya. Ang title po ng kanyang tula ay Soneto ng Bayang Nananaghoy. Ayan. Taghoy ng bayan ko'y umaalingawngaw. Higit pang nagdilim ang tahak na daan. Ang krus sa balikat at lalong nagpagapang, lambiting na akay sa balon ng hukay. Ang waging pinuno'y di naman seryoso. Sa kampanya'y santo't may gawing dyablo. Sa mga hinaing ay walang remedyo't aksyo'y talumpati sa medya'y aktibo. Ang katiwalian ay namumutiktik na sa bawat sulok ay may ambang panganib. Ang tagapagtanggol ay bingi at pikit, puspos ang pangamba, takot di mapatid. Matutong magsalat, masusing mamili. Tama ang iluklok ng di maduhagi. Ayan. Thank you so much po. Ang tula pong ito ay nagmula kay Ma'am Lucy Mendoza Tabao. Thank you so much po sa iyong tula. I like the part po nung sinabi ninyo dito na, asa na yung media? Ayan. Aksyon talumpati sa medya'y aktibo, ang katiwalian ay namumutiktik na sa bawat sulok ay may ambang panganib. Tunay at wala akong masabi. Thank you so much po. And next, ma'am, i-message niyo po ako. Huwag po kayo mahihiya mag-message sa akin. Thank you and congratulations po. And next, ito pa, bago lang po itong sumali sa akin. Ang kanya pong tula ay may pamagat na Karimlat Liwanag ng Panitikan. Ang binhi ng sining sa gitna ng dilim, dumaloy ang dugo sa uhay ng buhay. Hatid ang paglago sa ating lupain, sa ingay ng bunga nagising ang dangal. Yamang panitikan na obra maestra, mayroong umiiral na nasyonalismo. Ipinagmalaking may dalang pag-asa, talas ng panulat nito ang simbolo. Ang katotohanang tintay may pagsubok sa teknolohiyang bunga ng pag-unlad. Nagisnang tradisyong mistulang nakubkob.
May namamagitang karimlat liwanag. Samot-saring bagay, iba na ang mithi. Ang literatura'y huwag sanang masawi. Ayan. Thank you so much po, Sir Leon Veginata. Veginata ba o Biginata? I don't know how you pronounce your last name, but ang sumulat ng Karimlat Liwanag ng Panitikan, siya po ay nagtamo ng 50 pesos. Ayan, i-message niyo po ako. And next naman, so nakatatlo na tayo, no? Maganda tong pagkakaayos ko dito. Meron po akong tab ng scores. Kung hihingi niyo po sa akin, ibibigay ko po sa inyo. Para walang complaint na matatanggap. <laughs> Kung hindi po kayo sumasang-ayon sa inyong mga kinalagyan. <laughs> Totohanang usapan lang po ito, ha? Huwag po kayo masasaktan, ha? Alright, at ang sumunod na babasahin ko po ay may pamagat, ay tulang may pamagat na Sa Alad ng Panulat Magwawakas. Nagbigay bahaghari sa sinilangan, isang sandatahang hukbo ang lumitaw. Nakipagdigma para sa minamahal, pinairal ang tatag, kisig at tapang. I like that. Kabanatang makasaysayay nagmarka, binalot ng liwanag ang alaala. Ngunit saksi ang dilim sa kapitulo kung paano naghirap ang Pilipino. Sinubukang imulat sa realidad ang bayang may kapansanang pagkabulag. Nagising ang diwa ng tulog. Nagising ang diwa na tulog. Salamat. Naging mabisa ang tinta na may alad. Akdang nagniningning, nagmistulang tala, si Pepe'y pakana ng bagong simula. Si Pepe pong tinutukoy niya dito ay si Dr. P. Protasio Jose Rizal. Ayan. Si Dr. Jose P. Rizal. Yan. So, thank you so much. Ang tula po ay nagmula kay John Paul Broom. Thank you, young man. Thank you. Thank you for sharing your poem sa atin, sa amin, sa akin. And last but not the least, please message me. And last but not the least, para po sa ating limang natatangi ay mayroon pong titulo ng diskurso. Sa pagbabago ng sistemang pambayan, tinangkilik ang napapanahong daloy. Tila ang kultura at tradisyo'y nabuwal, mas nahumaling sa dayuhang umusbong.
Sa pagtangis ng kinagisnan ay dama, pilit binabalik sa ating sarili. Batid mang payabungit literatura, banyaga pa rin ang pilit inaani. Marami pa rin naman ang tumitindig, pilit binubuhay ang bansang nasadlak, pagkat gunitay nakatanim sa isip na may pag-asang mababawi ang lahat. Mababago ng realidad ang mukha, di ang yamang literaturang pinunla. Nalungkot ako doon sa part ng mababago ng realidad ang mukha, di ang yamang literaturang pinunla. So, ang tulang ito ay nagmula po kay Love Leda Warde. Thank you so much, Love. I love you. <laughs> Gamitan natin ng tamang salita. <laughs> Naiyak ako dun ha, in fairness. <clears throat> Thank you, thank you po. So, yun po yung limang nagwagi ng ating limang natatangi. Una po ay si Ma'am Gloria Agustin. Sumunod po ay si Ma'am Lucy Mendo sa Tabaw. And then po si Sir Leon Beginata. And si John Paul Broom, si Love Leda Oarde. Please message me po. Ayan, mag-chatmate tayo. Huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo imamarites. Magpapakabait itong princess. Ayan. And now, <clears throat> dito tayo para sa third prize na magkakaroon po siya ng, meron po siyang 100 pesos. Yes, and meron pong trophy. Kuya Jake, ano na? Kumusta na, Kuya Jake? <laughs> Kinumusta yung aking sponsor? <laughs> Binhing mapagpunyagi mula kay Aris Makalalad sa Limo. Ayan, ito po ay merong, siya po ang nanalo ng third prize. Wala man lang bang pa-sound dyan? Alright. Si Aris Makalalad sa Limo. Ganito po ang kanyang tula at sana po ay madama ninyo. <clears throat> Pluma at tinta ang ginawang saklay sa paglakad ng lipunang mapanglaw. Mga bayaning namatal at nasakdal para sa kalayaan ng mamamayan. Dugo't pawis ang ilaw sa lampara, ningas ng liwanag upang makita ang hiyas na bunga ng pagkakaisa at yakap sa pagsinta nilang dala. Sila ang mga dakilang masigasig, nagbuwis buhay at nagpanumbalik sa lupang sinilangang minsang napatid at literaturang muntik nang mawaglit.
<clears throat> Tayo ang inihasik nilang binhi. One more time. Tayo ang inihasik nilang binhi, ang bubuhay sa bayang mapagpunyagi. Ayan. So, ito po ay mula kay Aris Makalalad Salimo. Congratulations, Aris. You have won yourself 100 pesos and a trophy. Yung trophy po, pag uwi ko po dyan. And I i-message niyo po sa akin yung address ninyo at yung number po ninyo. Message po wag po sa comment section. Wag po kayo mag-alala, hindi po tayo hindi po ito scam. <laughs> Hindi ko po kayo i-scamin. Ayan, siya po ang nanalo ng third prize, 100 pesos and a trophy, Aris Makalalad Salimo. Congratulations and thank you so much for joining. And para naman po sa ating ikalawang nagwagi, ang kanya pong tula ay may pamagat na Duguang Pluma. Duguang Pluma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. Duguang Pluma ni Sir Don Lumanag. And si Sir Don po ay isang mahusay na manunula. Wala po talaga akong masabi at meron po siyang mga naka-publish na na 3 libro. I-check niyo po ang kanyang profile para po malaman ninyo at kung gusto niyo pong suportahan siya ay bumili po kayo. <laughs> Meron tong free advertising. <laughs> Okay, ang Duguang Pluma ni Don Lumanag, ganito po ang nakasulat at pakinggan po ninyo. Bakit po ako nagmamadali? <laughs> Kasi po i-upload ko po ito para makita po ninyo bago kayo makatulog. Kasi wala po akong internet dito sa aking kwarto ngayon. So lalabas po ako. Binidyo ko po ito. Susubukan ko po siyang i-live ng na gagamitan ng ibang application. Pero kung hindi po, video na lang po yung isisend ko dun sa Facebook para po makita ninyo at mabalik-balikan po ninyo. Okay, again, second prize, 200 pesos and a trophy. May title na Duguang Pluma. <clears throat> Ang literatura ay sumasalamin sa estadong tunay ng bayang siniil. May impit na sigaw, galit na kinimkim, ang hibik sa dilim, tila ba aliw-iw. Ba't nga ba ganito hindi na nagbago mula pagkabata hanggang magkaapo? Kasabay ng luha, pagdugo ng pluma, pag-ibig sa bayan na nakikibaka. Silang matatayog laging nasa taas, sadyang mga sakim sa prinsipyo'y salat. Ang anino'y mabait, ang anino'y bait, larawan na huwad, sa likod ng ngiti, maitim na balak. Pagdating ng bukas, langit ay may awa. Pagputok ng araw, wagas na paglaya.
Nice. Thank you so much po, Sir Don Lumangag. Ayan po yung kanyang tula, Duguang Pluma. Ipopost ko po yung kanilang mga tula na magkakasama para makita din po ninyo ang bakit sila ang mga nagwagi at ano ang naging problema ng hindi nakapasok doon sa mga ganitong status ng kanilang mga tula. Anyway, mas mainam po na lagi lang po tayo magsulat. Padayon po. And last but not the least, congratulations po sa ating first prize winner na may tulang Lasa ng Panitikan na nagmula kay Jordan Lopez Castro. Ayan. Si Sir Dong po ay nanalo ng 200. Si Aris Makalalad ay 100. So si Jordan po ay nanalo po siya ng 300 pesos and a trophy din po. Okay, lasa ng panitikan. Bayaning lumipas, nagsilbing huwaran. Panulat at papel, hingahan ng buhay. Dahil sa kanila'y natanganay tapang, pag-ibig sa bayan ang pinapairal. Ang talim ng sining ng kahapong pluma, ngayoy artepaktong nagbigay pamana, karunungang taglay dala ng kultura, gininto ang aral sa atin ang bunga. Itong panitikang nasa puso't isip, may nasyonalismong sa damdami sukbit, natikmang ginhawa sa modernong hatid, may namamagitan na pait at tamis. Ang literatura na turing ay ginto, ay maaaring bukas, iba na ang anyo. Yan. Thank you so much, Jordan Lopez Castro. You have won yourself a 300 pesos and a trophy to follow up. <clears throat> Okay, ngayon, tapos na. <laughs> Again, inuulit ko po yung mga nanalo. Yung tatlong consolation prize po ay sina June Arabe, Joseph Marsan, Ivy Joy Asildique. Please message me po and you will receive 20 pesos from me. And then po, yung ating limang natatangi ay si Ma'am Gloria Agustin, si Lucy Mendoza Tabao, si Leon Biginata, John Paul Broom, and Love Leila Owarde. You will receive 50 pesos from me po. So please message me po. Thank you so much and congratulations. And para po sa ating third prize winner, Ang nanalo po ay si Aris Makalalad. Meron po siyang 100 pesos and the trophy. And yung second naman po ay si Sir Don Lumanag. Meron po siyang 200 pesos and a trophy. And yung first prize winner po ay si Jordan Lopez Castro. At meron po siyang 300 pesos and a trophy. Ayan. So, thank you, thank you so much po mula sa kaibuturan ng aking puso at sa dulo ng aking buhok at sa basta kung saan-saan pang kaibuturan na maaaring pagmulan. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga sumali, sumuporta at nagbigay inspirasyon din para sa iba. Ang mga naipon ko po mga tula ay pinagpaplanuhan po namin ni Sir Jake Morales na i-compile po. So magkakaroon pa rin po ako ng isa pang challenge, hopefully by December po. Nasa Pilipinas po ako ng December, first week ng December, nasa Pilipinas po ako. So doon ko po gagawin yung isa pong challenge. So again, padayon po, patuloy lang po tayo magsulat. Actually, ito pong klase ng pagsusulat na ginagawa natin. Kung mapapansin po ninyo, mula po sa umpisa ng unang yugto, ay mababa lang po siya at nag-e-elevate po yung paraan ng pagsusulat na hinihingi ko sa inyo. Yun po ay para din po sa inyo. Ayan. So, magkaroon po kayo ng experiment din sa sarili ninyo na ganito po pala yung sinasabi ni Miss Joanne na bakit nag-iiba, bakit ngayon soneto, bakit may impit at walang impit. So, ngayon po, sa panahon natin, masyado na pong madali makakuha ng mga information sa internet. So, aralin po ninyo yung mga ibang pamamaraan ng pagsusulat ng tula, iba't ibang forma, iba't iba pong mga gamit ng mga tayutay or mga figure of speech po. So, makakatulong po mabuti yon. Pero, ito pong masasabi ko sa inyo, ang uri po ng pagtutula o ang pagsusulat po ng pagtutula ay isa pong paglabas natin ng ating damdamin, ng kaisipan po natin. It is an outlet of our emotion and our thoughts. Kung pakiramdam po ninyo, you are pressure about something sa situation, sa surroundings, sa work, sa school, and everything, try nyo po magsulat. Malayo po mararating ng inyong panulat. Okay po? So again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At padayon po, patuloy lang po tayo sa pagsusulat. And ingat po kayo palagi dyan. I love you and God bless you all. Mwah.